Sabi nga nila, hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Ano lang yan eh, sugal-sugal lang yan eh, di ba? Kung lagi kang takot sumugal sa isang bagay dahil takot kang mawalan, mauubos at mauubos yung meron ka. Pag takot kang isugal yung meron ka, hindi ka rin magkakaroon. Hindi ka nga nawalan, hindi ka rin magkakaroon. Kung ano lang yung meron ka, uubusin mo na lang yun. Yung takot ka nang sumubok na mas mapag-grow pa yung bagay na meron ka. Yung desisyon natin ngayong araw, yun yung magiging buhay natin bukas. Kung nasaan ako ngayon, kung nasaan ka ngayon, desisyon mo yan kahapon. So, kung magdidesisyon tayo ngayon ng magandang desisyon, malaki ang posibilidad na meron din tayong magandang buhay bukas.
Kung sila nag 39 to 40 million naman, ang ilalim niyan, may kumikita 30 million naman, 25 million naman, 20 million naman, 15 million naman, 10 million naman. Kaya in 3 to 5 years from now, ordinary income ng taga-LiveGood will be 500,000 to 1 million a month. He is a professional.